Ang susunod na parangal ay para sa mga nagwagi sa Dula Tayo, pagsulat ng Dulaang Tandem o Duo. Ang lahok sa timpalak na ito ay dumaan sa pagkilatis ng mga hurado na kinabibilangan nina Edna May Landicho, Kagawad; Jerry C. Respeto, Kagawad; Glenn S. Mas, Tagapangulo. Upang igawad ang parangal sa mga nagwagi, tinatawagan ko na pumanhik sa entablado ang Lupon ng Inampalan kasama si Commissioner Reggie Cruz. Hinihikayat po na ang bababa ay sa hagdan sa aking kaliwang bahagi upang makunan ng retrato. Matapos ang mabusising pagsusuri sa mga lahok, ipinasya ng Lupon ng Inampalan na kilalanin ang sumusunod. Ikatlong gantimpala, Albay Christopher P. Moldes sa kanyang dulang Recognition Day.
Ay, dito rin po kayo. Ay, sorry po, sorry.
Palakpakan natin ang nagwagi sa ikatlong gantimpala sa Timpalak Dula Tayo, pagsulat ng Dulaang Tandem, Albay Christopher P. Moldes. Para sa ikalawang gantimpala, Clara D. Espinido sa kanyang dulang Ang Nawawalang Berso. Maaari na pong magtungo sa entablado upang tanggapin ang inyong plake at magpakuha ng litrato.
Akala ko ikaw naman.
Palakpakan natin ang nagwagi sa ikatlong gantimpala sa Timpalak Dula Tayo, pagsulat ng Dulang Tandem, Clara D. Espinido. Para sa ating ikalawang gantimpala, Hana A. Lasenia sa kanyang dulang Para sa Panitikan. Ang tatanggap ng parangal para kay Binibining Hana A. Lasenia ay si Ginang Lourdes Hinampas. Palakpakan natin ang nagwagi ng ikalawang gantimpala sa Timpalak Dula Tayo, pagsulat ng Dulang Tandem, Hana A. Lasenia. At para sa ating unang gantimpala, Larry Boy B. Sabangan sa kanyang dulang Sino Ba Dapat ang Magsaing? Maaari na pong magtungo sa entablado upang tanggapin ang inyong plake at magpakuha ng litrato.
Muli, maraming salamat sa ating nagwagi sa unang gantimpala, Larry Boy B. Sabangan. Nais po lamang namin linawin na ang nanalo po sa ikatlong gantimpala ay si Clara B. Espedido. Kasama o kaalinsabay ni Ginoong Alpine Christopher P. Montes. Muli, palakpakan natin ang nagwagi sa unang gantimpala sa Timpalak Dula Tayo, pagsulat ng Dulang Tandem, Larry Boy B. Sabangan. Pagbati po sa lahat ng nagwagi sa Dula Tayo, pagsulat ng Dulang Tandem, maaari na rin pong bumalik sa kani-kanilang upuan ang ating commissioner at ating inampalan. Maraming salamat.
Sir, sir. Tapos ang mga marginalized.
Bago tayo magpatuloy sa ating pagpaparangal ngayong gabi,